Dear Goodyzens, kamusta? Nandito na naman tayo sa isa na namang kwento na siguradong kapupulutan ng aral at inspirasyon. Kaya naman, ihanda na ang inyong mga sarili dahil ang kwento natin ngayong araw ay tungkol sa isang Pilipino na talagang hinangaan dahil sa kanyang galing sa marketing. Ready ka na ba? Simulan na natin. May isang lalaki, tawagin natin siyang si Juan. Si Juan, bata pa lang, halata na ang galing sa marketing. Parang may magic ang dila niya. Kaya't ano pang produkto, nagiging bestseller sa kanyang kamay. Kung siya ay nagbebenta ng pandesal, kahit anong oras pa yan, ubos agad. Habang lumilipas ang panahon, napansin ng isang businessman ang talent ni Juan. Impressed na impressed siya. Kaya't inalok niya si Juan ng makipag-partner sa negosyo niya. Siyempre, sino ba naman ang tatanggi? Si Juan, excited. Nakita niya na ito ang chance para maabot ang pangarap niyang maging isang successful entrepreneur. Kaya't hindi na siya nagpapatumpik-tumpik pa. Sumang-ayon siya agad. Nag-umpisa ang partnership nila ni Juan at ng kanyang bagong business partners na puno ng pag-asa. Sa simula, lahat ay smooth sailing. Yung tipong lahat ng plano nila pasok sa banga. Dahil likas na masipag si Juan, hindi siya tumigil sa pag-aaral ng mga bagong trends sa marketing. Nandiyan ang pagbabasa ng mga libro, pag-attend ng seminars, at pakikipag-network sa ibang mga experts. At dahil dito, hindi nagtagal, nagsimulang dumagsa ang mga kliyente. Ang negosyo nila Juan ay mabilis na sumikat. Clients were coming in left and right. At ang negosyo nila ay lumago ng husto. Yung tipong nasa top ng search result agad sila. Thanks to Juan's marketing magic, naging consistent ang kanilang kita at ang mga partners niya ay sobrang tuwa. Pero Goodyzens, alam naman natin na walang perpektong kwento, di ba? Habang lumalago ang negosyo nila, unti-unti may mga bagay na nagsimulang magbago. Dati, laging masaya ang atmosphere sa opisina. Pero ngayon, parang naging malamig na ang mga tinginan ng business partners ni Juan. Napansin niya na hindi na sila kasing excited tulad ng dati. At parang may kakaibang tensyon sa paligid. Si Juan, bilang isang tao na laging gusto ng maayos na relasyon, pinilit niyang ayusin ito. Pero habang ginagawa niya yon, unti-unti niya na napagtanto na may pagkukulang din siya. Aminado si Juan na may mga oras na nagiging overfocus siya sa marketing at nakakalimutan na niya mag-follow up pa sa ibang aspeto ng negosyo. Pero syempre, wala ngang perpekto. Sabi nga nila, teamwork makes the dream work. Kaya dapat balance lang ang lahat.
Habang patuloy na dumadaan ang mga araw, ang stress sa negosyo ay nagkaroon ng epekto kay Juan. Dumating ang punto na nagkasakit siya. Yung tipong kailangan niya magpahinga at lumayo muna sa trabaho. Kaya't gusto niyang pumasok, kailangan niyang magpagaling. Ito ang naging dahilan para mas lalong magkalamat ang relasyon nila ng kanyang business partners. Ang mga kasamahan niya hindi naging masaya sa sitwasyon. Marahil dahil sa kanilang pressure at expectations, naramdaman nila na parang nagkukulang si Juan sa kanilang negosyo. Samantalang si Juan, kahit gustong-gusto niyang bumalik agad, hindi niya ito magawa dahil sa kanyang kalusugan. At dumating na nga ang hindi inaasahan ni Juan. Ang kailangan nilang maghiwalay ng landas. Sinabi ng mga business partners niya na hindi na pwedeng magpatuloy pa ang kanilang partnership. Masakit para kay Juan ang naging desisyon na ito. Alam niya sa sarili niya kung gaano siya nagsakripisyo para sa negosyo na yon, kung gaano kalaki ang ambag niya sa kanilang tagumpay. Pero Goodyzens, minsan, kailangan natin tanggapin na hindi lahat ng bagay ay ayon sa ating plano. Dahil na rin sa sitwasyon at dahil gusto na niyang iwasan ang mas malaking problema, nagpasyang isuko na ni Juan ang kanyang parte sa negosyo. Pinaubaya na niya ito sa mga business partners niya. Kahit alam niyang masakit ito at tila may mawawala sa kanyang puso. Hindi ito ang unang pagkakataon na naranasan ni Juan ang ganitong sitwasyon. Dati na rin siya nakipag-partner sa ibang tao. Pero laging nauwi sa hiwalayan. Pakiramdam niya, hindi siya siniswerte sa mga business partners na kaniyang napili. Para sa kanya, ito ay naging traumatic experience. Kaya napagdesisyonan niya na huwag na muna makipag-partner sa negosyo. Pero mga Goodyzens, ang kwento ni Juan ay hindi nagtatapos dito. Sa kabila ng lahat ng ito, hindi sumuko si Juan. Sa halip, mas nag-focus siya sa kanyang sarili at patuloy ng trabaho para maabot ang pangarap na balang araw, magtayo siya ng sariling negosyo. This time, siya lang ang boss. Siya lang ang magdedesisyon. At dyan nagtatapos ang kwento ni Juan, mga Goodyzens. Maraming aral ang makukuha natin dito. Minsan, kahit gaano pa tayo kagaling, hindi lahat ng bagay ay magreresulta sa inaasahan natin. Pero sa kabila ng lahat, ang mahalaga ay patuloy tayong lumaban at huwag sumuko. Anong masasabi niyo mga Goodyzens? Nakaka-relate ba kayo sa kwento ni Juan? Naranasan niyo na rin ba na wala ng tiwala sa mga naging business partners niyo? I-share niyo naman ang inyong thoughts sa comment section. Gusto naming marinig ang inyong mga kwento at experience. At syempre, huwag kalimutang i-share ang video na to sa inyong mga kaibigan. I-follow nyo kami sa mas marami pang kwento na puno-puno ng inspirasyon, intriga at saya. Till next time mga Goodyzens, stay tuned for our next kwento.